Hi vlog! Welcome to my best! So for today's video guys ay papa kita ko sa inyo ang binili sa akin ng mami ko. So, bag ko muna mga best. The color black. So, open na natin yung mahiwagang bag ko. So, ayan. Meron siyang ganyan-ganyang kineme. Aga! Kineme. So, open na natin. So, ayan. Binubuksan na ng tao na to ang kanyang bag. Ayan. So, unang bukas, notebook. Notebook ang kinuha. Ah. Ayan. Nakaano pa yan? Sealed. Next. Intermediate pad, guys. Yes. Intermediate. Para din na tayo manghingi. Ah. So, ayan. Nilabas ko na pala lahat ng gamit ko. The notebook. Ayan.
Sabi ko, sa labas ka.
So, bubuksan natin, guys. Ayan. Mag-S M R tayo, guys. Shake, shake, shake. <laughs> Eh. So, ayan siya. Nakasealed pa talaga siya. Kahapon niya namin binili and sabi ko, wag mo na buksan. Kasi mag-mini vlog tayo, guys. So, ayan. Nasira pa yung gunting ko dyan, guys, ha. Grabe ba? Kasi, guys, parang sixteen or twelve pesos lang yung gunting. Ayan, tinapon ko. Nakakabwisit. Ayan. So guys, di ko nasama yung clip ng isa pang video. So, diretso sapatos agad. Sobrang bilis. Ayan, kineme-keme. So, ayan, parang hindi. Ay, O A. Si O A, kailangan pa ng ganyan-ganyan. Sorry guys kung may nakaupo dong papansin. Ay. So guys, ang shoes pala na yan ay galing kay Teresa Shoes Shop and from Makati siya guys. Makati City. Ayan guys, sinukat ng babae ang sapatos. Yes. Ayan, yung black guys, pampasikip. Kasi guys, ang luwag talaga niyan. Ayan. For the ganyan-ganyan. So, next tayo sa uniform. So, yung uniform ko guys, may necktie talaga yun, tsaka belt. So, hindi ko na pinakita dito sa video na to. Dahil, ayoko na. Grabe ba? <laughs> So, ayan guys, sinuot niya na. And, ayan, pati medyas guys, sinuot niya na. So, ayan, sinukat-sukat, iikot-ikot yan siya guys. Ayan. And for the angat-angat yan. So, kinuha ko dyan yung susi, kunyari may I D. So, susi ng house yan mga best. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please subscribe my account. Bye-bye guys.